Mag ano daw, eh. Galing-galing na humawak ng dede, ah. Oh. Wow, very, very good na yung baby ko. Ang galing-galing na ng baby na yan. Oh, nagpapalaki ng nagpapalaki ng pisngi yung baby na yan. Mm. Ano po yun? Isa? Isa na, nagbibilang na siya ng isa. Mm. Isa na ate ah, isa na lang, mapapalo ka na ni ading.
Papalo ko siya din eh.
Wow, galing-galing ng baby namin.
Wala ka? Ayaw mo na ako lang, mami? Ayaw mo na Ayaw mo na ako lang, mami!
Dede ng dede. Wow, very good.
Mm.
Oh, very, very good na yung baby. Alam na hawak ng dede. Ah, alam na alam na humawak ng dede.
Go.
Oh, wow.